Good morning once again. It's a wonderful day today. So ngayong umaga, no, kaya pupunta tayo doon sa bahay ng kambing kung saan at ipapakita ko yung update sa aking ginagawang ito. Sadyang ibinukod ko ito dahil sinusuwag no itong mga ano, hindi sila magkakasundo. Kaya ginagawa natin sila ng partition doon, no? Nagawa natin ng kwarto-kwarto, no? Magbi-build siguro tayo ng lima rin dahil lima yan silang inahin, no? So bahala na sila sa mga anak nila. So let's go at pupunta tayo sa area B. So yan, lalabas na tayo dito sa gate ng area A, no? At magkatawid lang to, no? Karsada lang ang pagitan nito, no? Itong ating area A. So parehas din ang sukat nito. Ang sukat nito ay nasa 1,000 square meter din ang kabuuan nitong sukat na ito. At ito yung pinaplano ko na pag nawala yung kambing dito, nailipat sa area B. So lahat nitong madamo na ito na nakikita ninyo ay lilinisin ko at magtatanim tayo ng napier grass, no? Yung Aking mga madre de agua na tumubo, no, na buhay. So nadiskubre na ng aking mga kambing dahil siyempre sa kakulangan ng pinapastulan natin dito. So pag pinapakawalan ko sila dito sa loob ng raging na ito, so sinisimot nila yung pwede nilang kainin. Ayan, at natuklasan nila yung ating madre de agua, no? Kaya kailangan bago tayo magtanim dito ng napier grass ay may lipat muna sila sa area B, no? So yan po, at approaching tayo sa area B, no? Lalabas tayo dito sa gate, no? Yung area B na yan ay okay na yan, at raging na lang yung inaantay natin. At yun ang i-update ko sa inyo, ipapakita ko yung sitwasyon ng ating tuloy-tuloy na paggawa dyan sa bahay na yan. Kailangan natin may sara para hindi tayo mapasukan ng mga aso. So katabi nito ay itong factory ng hollow blocks, no? So paubos na rin yung hollow blocks. Ayan. So tatawid tayo dito sa karsada, no? Ito yung sakop pa ng area ko ito at plano na pagtatayuan ng bahay dito sa harap ng area A. Ito. So magkakaroon tayo ng plano dyan na dito tayo maglalagay ng ating bahay. Ang plano dito, ito tayo magkakaroon ng bahay, no? Pag pinalad tayo na makapagpatayo ng bahay. So likod natin, ito yung sakop ng area B. So yan yung likod natin, yung manukan natin. At magiging nasa overlooking tayo at makikita natin yung ating kambing naman dito dahil karsada lang yung boundary natin dito sa area B. Ito yung area B kung saan at dito matatanaw natin at madidinig natin yung iyak ng ating mga kambing dyan. So dito na tayo, no? At pag nagkapagbakod tayo, dito magkakaroon ng gate, no? At titibayan na natin yung gate, no? Sa plano natin ay matibay na ng gate dito para ito sa ating baka sakaling pala rin tayo na lalaki itong ating farm. So ito ay 1,000 square meter din. At yan na yung bahay ng pato. Yan, kikita po ninyo yung bahay ng pato. At nandito naman yung bahay ng kambing. So ano na lang sa area A ay puro manok na lang ang ilalagay natin doon. So approaching tayo sa bahay ng kambing at ipapakita ko yung development ng ginagawa natin na kwarto-kwarto ng ating mga alaga, no? So yan, bababa na tayo dahil nasa babang portion to, kaya tayo ay nagkanal dito, no? Dahil siyempre Itong tagiliran na ito. So pag malakas ang ulan, so napakalakas ng volume ng tubig na bumababa dito sa lugar na ito, no? Kasi mababang portion to, lakas ang portion ng tubig na bumabagsak dyan. So gumawa tayo ng ano, dahil basakan dito, gumawa tayo ng kanal dito para hindi na diyan pupunta yung tubig sa ilalim ng kambing natin, para hindi mangangamoy at hindi ma-stress, no? Ito, meron pa nga ano, dahil malakas ang tubig kagabi, no? Lakas ang ulan. So naipon pa yung tubig dito sa kanal natin. So wala pa tayong kanal na papunta dyan sa palayan. Yan yung background naman natin, no? Magandang mga palayan. Yan. So ito naman yung palanguyan ng pato at harap lang nila yung bahay nila. Yan. So kaya natin medyo inilayo para pag mangitlog sila, kung galing sila dito sa tubig, ay hindi mababasa yung itlog nila. Makapagpapatuyo muna sila bago sila makabalik doon sa kanilang itlogan. So dito tayo magkakaroon ng itlogan. So ayan. Yan ang inaantay natin, yung raging natin, dahil siyempre maraming gala na aso dito, kaya hindi natin pwedeng makipagsapalaran sa gabi, no? So akyat tayo dito sa bahay ng kambing para makita ninyo yung mga update sa ating tuloy-tuloy na ginagawa rito. Ito may hagdanan ako dito. So sapat na siguro ito. Alam naman yung kambing, mahilig, kayang-kaya na nilang mga ganitong hagdanan. Tigilan naman tayo magpapanday, no? Dahil naubusan tayo ng pako. So dalawang kwarto lang yung nagawa natin. Ito, kikita po ninyo. Ito yung ginawa natin at pumutol ako ng 3 feet din ito. So ano, yung anong tawag nito ng niyog, no? Yung dahon ng niyog at yung kinakabitan niya, palapala, ang palapa ang tawag sa akin yan, no? So ito, may malaking awang dito at dito ako maglalagay ng ano, no? Kaya malaki ang awang dito. Dito ako maglalagay ng kanilang kainan, magkatabi. At sukat nito, ito yung pintuan na nila. So kasya naman dito yung mga native na kambing at kahit na imported pa yan, so malaki rin naman to. So gagawa na lang tayo dito ng pintuan para protection na hindi sila makakalabas, no? Dahil pag ilagay na natin sila dito ay tatanggalan na natin sila ng tali, no? At malaya na sila dito. So Ito lang yung nagawa natin dahil wala tayong resources naman na pako, no? Ubusan tayo ng pako. Marami pa tayong kahoy dyan na dapat ikabit. So tatlo na lang yung magkasya na kwarto dyan, no? So ito naman yung isa. Oh. Gaya ng sinabi ko, no, magkatabi lang yung ano, para dito tayo gagawa ng sahura ng pagkain nila. At dito naman yung pintuan, no? Yung pintuan na ditong kwarto na ito. So itong sa itaas sa open, so bibilihan na lang natin sila ng trapal para pag kinakailangan na kagaya nung umuulan na may hangin, so para hindi sila mababasa, so lagyan natin sila ng trapal. So pag mainit naman ang panahon, so itataas natin para yung hangin labas-pasok. So yan po yung tuloy na plano natin dito sa ating bahay ng kambing, no? So hindi naman tayo napupwersa na nagmamadali kasi meron naman tayong bahay doon at nagagamit natin yung bahay ng manok, no, temporary dahil wala pa naman yung manok, no? So yung kabila, yung pagbe-breed natin hindi pa tuloy-tuloy dahil nabibinta natin ng table egg yung itlog nila. Pero yun rin ang plano. Marami tayong plano dito. Pag pinalad tayo, pag lumusot lahat ng plano natin, so yan na yon yung boom. So magandang umaga po at maraming maraming salamat po sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin yung notification bell para ma-update po kayo sa ina-upload nating mga pagbibintures ng farm, no? At napili natin itong livestock farming. So yung manok natin at saka pato, okay naman. Yun nga lang, naghahalo-halo pa yung manok, pato at saka kambing. So yan yung tuloy-tuloy na inaano natin para mabukod na yung kambing at saka yung pato dito. At maging malaya na rin yung mga manok doon dahil hindi kaya ng manok yung pato, no? Pero dahil hindi pa tayo pwedeng lumipat dito dahil sayang din naman kapag maraming aso sa gabi na gumagala, no? So sayang, ha, malaking kawalan sa atin kung mawawalan tayo ng isa o dalawa. So happy farming at shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao, mga kababayan po nating mga immigrants at mga kababayan po natin mga OFW. Naway ligtas po tayong lahat at pasupport po sa tuloy-tuloy ng suporta ninyo. So maaaring lumago yung ating binibentures na farm. So Huwag po kalimutan mag-subscribe, share na rin ninyo para kung may gustong ma-inspire sa ating magiging ano itong hanap buhay na ito. So kaya pa-share na rin, patulong pong mag-share para tayo lalaki. Maraming salamat ulit. Good morning.